Magandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng engine support. Yan, ito idol ang ating gagawin. Hindi ko alam mga idol kung anong sasakyan to. Kasi pagawa lang mga idol. Yan. Ito ang ating gagawin idol, ay gulong ng pinoder. Yan. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Yan. Walang katapusan pasasalamat mga idol. Dahil po sa inyo mga idol eh three hundred two thousand na po tayo followers mga idol. Kaya yan. Maraming maraming salamat po idol sa inyong lahat. Diyos na lang po mga idol ang magsukli sa inyong kabutihan sa kapwa idol. Alam ko naman idol, pagka gumawa tayo ng kabutihan idol eh, kabutihan din idol ang ating aanihin. Yan. God bless you po sa inyong lahat mga idol. So mga idol, kung mapapansin nyo yung engine support ni boss, ayan, di pantay. Kaya ganyan din gagawin natin mga idol. Ayan. Kaya kung gusto nyo pong mapanood mga idol ang ating finished product, ayan, tapusin nyo na lang po ang ating video mga idol. At siyempre po mga idol, huwag nyo pong kalimutan sana mag-share sa ating mga video. Ayan po mga idol. At bibilogin na natin to. Tanggalin ko nga pala muna to mga idol, para mamaya masukatan na natin dito yung guma. Ayan. Yung isa idol may kapit pa, ito wala na. Ayan. Saka natin linisan to mga idol. Tanggalin natin yung dati niya ang guma. Yan, sa nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper po, Sitio Uno. P M na lang po ang interesado sa aking gawa. Ito na mga idol, at malapit na mga idol.
Para makuha na natin ang sukat mga idol. Yan, hiwain na natin ang guma mga idol. Yan mga idol, bilugin muna natin mga idol bago natin butasan kasi hindi pantay yung ano nito idol, butas sa gilid. Kanina pa pala tayo mga idol umaga nag hiwa ng gulong. Alas sais pa lang. May ginawa tayo mga idol, ano? Owner. Ayun siya mga idol, oh. Yung pinalitan natin. Kadami. At saka baklas kabit yan mga idol. Ayan, natapos natin yung owner na yan. Ito naman idol, order lang. Dala lang idol. Sila na nagbaklas. Ayan mga idol. Nood lang kayo dyan mga idol at seryosohin na natin ito mga idol. Launa na idol. Wala pa akong tanghalian. Pansin nyo idol, pagka hindi basa, mahirap ihiwa. Eh kailangan basa palagi idol ng ating talim. Natin pantayin. Okay mga idol. Kabila, kabiyak lang idol ang at lagyan natin ng lock nito. Tabi lang natin ito mga idol kasi papakita pa natin ito mga idol sa may-ari ng owner. Kaya hindi pa namin nilagay sa basurahan para makita ng may-ari. Iniwan lang kasi yan mga idol. Kunting ano pa mga idol. Bilog. Medyo mapurol na idol yung ating talim. Pasensya nyo na idol ang ating video at medyo maingay. Tabing kalsada lang tayo kasi mga idol.
Ito pantay-pantay mga idol ah. Saka natin butasan to mga idol. Okay. Ah, tanggalin ko nga pala ito muna mga idol. Itong tubo. Kasi pagpasok natin mamaya tubo lang. Para maikot-ikot nila pagka hindi masintro ng pagkabit nila. Tanggalin ko to idol, masikip siya. Kaya hindi ko na videoan pagtanggal nito. Ito na mga idol, butasan na natin. Hindi pantay yung butas niya mga idol. Ano? Ah. Ito mga idol, butasan natin to para maglaro. Medyo masilan to mga idol pagka hindi natin nakuha yung tamang paggawa nito mga idol eh. Matigas. Magbabibrate mga idol yung ano, yung kaha. Ito na mga idol. Ito na mga idol, last na to. At kakaltasin pa natin yan mga idol. Kaltasin pa natin idol yung mga binutasan natin. Ito na mga idol, at kuhaan na natin ang pinaka sukat niya. Saka natin lagyan ng lock. Ito naman idol yung lock niya. Dandahanin lang natin mga idol para hindi ma baka dumiretso dun sa lock natin ginawa.
Yung mga idol, mga ganitong engine support saka transmission support malakas kaysa dun sa mga busing-busing sa ano. Parehas na mga idol malakas, kaya lang mas ano to, transmission support. Support. Araw-araw idol, hindi mawala. Iba kasi idol na nakasubok sa atin. Tinuturo tayo. Konting ano lang mga idol. Finish. Tanggalan natin ang katong mga idol para medyo maganda tingnan. Ito na mga idol. Mga idol. Importante, importante ito mga idol, yung tinanggal natin na to. Ito kasi idol ang kaya importante ito mga idol, ito para lumambot yung engine support natin mga idol. Hindi mangatog yung sasakyan. Ito na mga idol, tanggalin na natin to. Ito pa pala mga idol ang isa. Ito mga idol. Siya mga idol, at kikinisin pa natin ng konti. Butasan pa natin idol ng sa pambutas para sigurado idol. Siguradong hindi matigas yung ating gawa mga idol. Yan. Masama na panahon, masama na panahon mga idol at kumukulog na. Ito na mga idol, kabit na natin.
Ito na mga idol. Kabit na natin mga idol at lapit ng bagsak ang ulan mga idol. Ito na mga idol. Yan. Ito na mga idol ang ating finished product. Babawasan na natin mga idol. Pantay lang natin dito para maganda tingnan. Yan siya mga idol. Importante talaga yan mga idol yung ganito para sure ball tayo mga idol na hindi manginig yung makina at yung kaha mga idol. Andyan sa nakakabit mga idol. Ayan mga idol, kung nagustuhan nyo naman po ang aking video, pakishare naman po at paki-follow na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Maraming maraming salamat po and God bless you po sa inyo lahat mga idol. Ganyan siya mga idol. Kaya kailangan may laro siya. At ito na po ang ating pre-finished product mga idol. Yan, kailangan mga idol makuha natin yung lambot nito para sigurado po tayo ang ating gawa ay hindi manginig o mangatog. Ayan siya mga idol, kung nagustuhan nyo naman po ang aking finished product, paki-subscribe naman po mga idol sa ating munting channel at huwag naman pong kalimutan mag-share. At maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawang suporta sa aking video. Ito na siya mga idol. Dito siya, yan, nakaganyan na siya mga idol. Ah, engine support mga idol, hindi ko lang alam kung anong sasakyan to. Comment na lang po kayo kung anong sasakyan to mga idol dahil pagawa lang to. Ayan lamang po mga idol. Bye bye.